Hindi kayang maiuwi ni Eva si Libby sa kalasingan at nagsidatingan na rin ang mag-asawang Raymond at Charlene, kasama na rin sila Divina at Adrian, na pati sa pag-uwi kay Libby ay pinagtalunan na nila Charlene at Divina. Pero nadurog ang puso ni Charlene na si Libby ay gustong sumama kay Divina at buong higpit na niyakap si Divina na umiiyak. Hindi naging madali tanggapin ni Charlene na mas pinili ng inaakalang anak niyang si Libby si Divina, na hindi lang asawa niya ang inagaw ni Divina kundi pati na rin ang inaakalang anak na si Libby. Samantala, pagdating ni Raymond ay tuwang-tuwa si Sonia na walang reconciliation na nangyari kina Raymond at Charlene, na botong-boto si Sonia dito kay Divina, habang si Charlene ay hindi papayag na pati si Libby ay maagaw rin ni Divina kahit pa sinabi ni Mimi na mas anak pa ni Charlene si Princess kung tutuusin kaysa kay Libby na impakta. Samantala, habang nag-uusap si Xavier at Princess sa telepono ay dumating sila Divina, akay-akay itong lasing na si Libby. Agad pinagbuksan ni Princess sila sa pinto. Pero sinisisi ni Libby si Princess na nangyayari sa kanya, sabay hatak sa buhok ni Princess. Agad namang humingi ng sorry kunwari si Divina dito kay Princess at iniwanan silang dalawa ni Libby sa sala para kumuha ng pampunas. Pero sa kalasingan ni Libby ay nasabi ang sekreto nila ng mami niya Di, na totoo niyang mami ay si Divina at ang mami naman ni Princess ay si Charlene, na ang buong buhay ni Princess ay isang scam. Sa kalasingan ay sumuka si Libby at to the rescue na rin itong si Divina. Napatanong tuloy si Princess sa sinabi ni Libby kung totoong hindi siya nito tunay na anak ni Divina. Pero magaling sumagot si Divina na nagseselos lamang si Libby dahil close si Princess kay Charlene at close rin sila ni Divina at Libby, at nasabi lamang iyon ni Libby dahil sa kalasingan, at para mapaniwala ay inalo ni Divina si Princess na may pagmamahal para hindi magdududa si Princess sa sekreto nila ni Libby. Samantala, pinuntahan ni Princess si Libby sa inaakalang tulog na ito at humingi ng sorry na hindi niya intensyon na saktan itong si Libby. Pero gising pa pala ito at umiiyak na sinabihan si Princess na kung bakit si Xavier pa ang minahal ni Princess sa dinami-dami ng lalaki. Humingi ng sorry si Divina kay Princess at iwanan muna sila para makatulog na rin itong si Libby na iyak ng iyak pa rin. Napatawag naman si Ma'am Charlene dito sa kay Princess para kumustahin itong si Libby. Humingi naman ng sorry si Princess dahil nasaktan niya umano ang anak ni Ma'am Charlene na si Libby dahil sa kay Xavier. Sinabi rin ni Charlene na kahit ina ni Princess itong si Divina ay wala pa rin siyang tiwala dito sa kay Divina.
na ginagamit lamang si Libby para saktan o makapaghiganti sa kanya. Samantala pinipilit ni Divina si Libby para kumain pero iyak pa rin ito ng iyak na labis na nasaktan sa pagmamahal at nagwawala. Kaya natabig ang mangkok at nabasag. Agad namang dinampot ito ni Libby at nasugatan na mas pipiliin pa ni Libby na masugatan kaysa maramdaman ang sobrang sakit ng kanyang dibdib. Samantala naawa naman si Xavier dito sa kay Princess na naiipit sa sitwasyon ni Libby. Pero ayon kay Xavier ay si Libby ang mas may kasalanan kung bakit hindi niya nito tanggap na girlfriend na ni Xavier si Princess. Basta ang mahalaga ayon kay Xavier ay masaya sila ni Princess. Samantala, maaga pa lamang ay umiinom na naman itong si Libby. Ikinagalit naman ito ni Divina at kinuha ang iniinom ni Libby. Dahil sa pag-ibig lamang iyon ay nagkandaletse-letse o hindi na makapag-isip ng maayos itong si Libby. Pero si Libby ay napaka-immature ng pag-iisip at sinabihan ang totoong ina na mas kinakampihan nito si Princess kaysa sa kanya na totoo niyang anak. Paliwanag ni Divina ay kailangan gawin niya iyon para mag-arte at may pakialam na ipapakita kay Princess hanggang sa mapaniwala nito si Princess na kanyang anak. Nagtatanong naman si Libby dito kay mami niya Di kung hanggang kailan magpapanggap ito na mama ni Princess. Dumating si Charlene bigla at tinatanong si Divina kung kanino siya magpipretend. Unti-unti na kaya mabubulgar ang kasinungalingan ng mag-ina, Libby at Divina. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.